Hello mga boss! Panibagong araw, panibagong experience na naman ngayong araw na to mga boss. At dahil day eight na po nitong ating mga alagang uh, biik. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano sila kabilis lumaki. Uh, pati rin po ako nabibigla ako sa uh, performance ng paglaki nitong ating mga alagang biik, no? Ayan, no? So, tingnan nyo ho mga boss. Okay. So, ayan na sila, no mga boss, no? Uh, day eight na po nitong ating mga alagang biik ngayong araw na to. Ayan, no? Ha? Ah, ang ganda ho nung performance nung kanilang pag-usad, no? Ang bilis nila lumaki. Ayan po. Ah, kung mapapansin nyo, si Mama Pig, ah, stable lang siya. Ah, swerte rin ho tayo, no, dito sa ating alagang inahin. So, sobrang napakabait po niya. Ah, napakamaingat niya po sa kanyang mga anak. Ayan, no? Ah, kaya kailangan itong ating alagang inahin, ah, ibigay po natin yung ah, pagkain na sapat para sa kanya. Para kapag ka ganyan, nagpapadede siya, so, naibibigay niya yung tamang ah, gatas sa kanyang mga biik. Ayan, no? Ito yung gusto ko dito sa mga alaga kong mga biik. Yung pinaka likuran nila, kung mapapansin nyo, eh, may parang kanal. Ayan. Ah, pagka umabot na po sila ng ten days, so titingnan ko po kung, kung kaya na po nitong mga alaga natin na biik na lalaki, kung po pwede na po silang kapunin. Ayan na sila. Oh. Malakas po nila dumede. Ayan. So yung isa, yun, oh. Papahinga na po doon. Ayan. Eh, alam nyo ho ba na kapag ka ganito, pagka nakikita nyo na ganyan na kalulusog yung mga alaga nyong biik, eh, napakasarap po naman talaga sa pakiramdam. Yan, oh. Nakita nyo po yung kanilang likuran. Saka yung pigi. Hulmadong hulmado na ho, no? Dito pa lang sa kanilang pagkabiik, eh, kitang-kita na ho yung appearance nitong mga alaga natin na biik, eh, talagang napakaganda ho. Ayan. Okay. <clears throat> So, thank God na rin po, ah, hindi ho tayo nagkaroon ng mortality. So, nai-survive na po natin itong thirteen heads. Ah, sad to say lang po, yung, kasi nung nanganak tong si Mama Pig, kung napanood nyo po yung vlog ko nung pinaanak ko po tong si Mama Pig, ah, fourteen heads po bali yan. Kay, ah, kaya lang yung pang fourteen, ah, hindi po siya na-develop. So, sayang naman po. Pero okay na rin po, ah, nagkaroon po tayo ng malulusog na mga biik. Ayan, o.
Okay. Ayan sila mga boss, oh. <laughs> So, napakagandang tignan ho nila kapag kaganyan sila eh. Ayan, oh. <laughs> Okay, so hanggang dito na lang po, no, itong uh, vlog natin for today. Yan. Uh, sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa aking YouTube channel na Wilson Channel eighteen, uh, please pakisubscribe na lang po itong aking YouTube channel. At uh, uh, huwag niyo na rin pong kalimutan, pakipindot yung notification bell dyan sa baba para lagi po kayong updated, no, dun sa mga uh, ina-upload kong video. Yan. At sa mga uh, kaibigan natin na beginners dyan, kung may mga katanungan po kayo patungkol dito sa pag-aalaga na itong mga ganitong klaseng hayop, uh, mag-comment lang po kayo dyan sa comment section dyan sa baba. Akin po sasagutin sa abot ng aking makakaya. Ayan. Ayan na po sila. Okay. So hanggang sa muli po at uh, happy farming po sa inyo. God bless and bye-bye!